Kahulugan ng inihaw na karne sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pag-ihaw ng karne ay hindi palaging nagdadala ng masamang palatandaan. Gayunpaman, ito ay nagpapahiwatig ng isang hindi kasiyasiyang yugto na papalapit. Baka may nagplaplano at bumababa sa iyo. Ang isang bagay na maaaring nagawa mo ay hindi nagparamdam sa taong iyon na nasiyahan at napukaw ng galit sa paghihiganti. Sa pangkalahatan, ang inihaw na karne na nakikita mo sa isang panaginip ay sumisimbolo ng paninibugho sa bahagi ng isang tao. Ang pakiramdam na ito ay sumisira sa mga bumabagabag sa iyo, kahit na ang paghihirap na ito ay hindi nagmumula sa mga aksyon na idinulot mo. Kailangan mong lumayo mula sa mga taong tulad nito nang hindi nagpapakita ng anumang emosyon, lumayo ng tahimik at maingat. Ang panaginip ng pag-ihaw ng karne ay nagpapahiwatig na ang iyong buhay ay kasalukuyang abala at dapat manatiling nakatuon. Ang inihaw na karne ng baka sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng mabuti at masamang kahulugan. Ginagawa nitong muling pag-isipan ang iyong propesyonal na buhay at subukang pagtagumpayan ang masasamang chismis at subukang ayusin ang mga sitwasyong tila mali. Maaari itong gumaan ng maraming bagay at ang mga bagay ay muling tumahimik. Makakatulong kung maaalala mo rin ang nangyari sa iyong panaginip upang mas maunawaan ang mensahe mula sa subconscious mind. Bukod dito, makakatulong kung sinubukan mong kumilos ng may higit na katiyakan sa bawat aspeto. Narito ang ilang mga panaginip tungkol sa inihaw na karne. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihaw na karne ng baka. Kapag nanaginip ka tungkol sa inihaw na karne ng baka, nangangahulugan ito ng pagtataksil na kinasasangkutan ng iyong kapareha sa buhay. Subukan magkaroon ng isang tunay na pag-uusap at wakasan ang anumang mga pagdududa o kawalan ng katiyakan. Kailangan mong gawin ito kaagad bago maging komplikado ang mga bagay-bagay dahil ito ay maaaring magpakailanman ng magandang relasyon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng ang pagtataksil ay maaaring nangyayari at hindi ito magiging komportable. Ito ay magpapasan sa iyo ng maraming pasanin. Gayunpaman, ito ay nangyayari kung ang karne sa iyong panaginip ay nasa masamang hugis. Ang isang magandang pag-uusap ay palaging isang pagpipilian sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang bawat partido ay dapat makinig at isaalang-alang ito. Ang pag-aayos ng isang relasyon ay hindi madali, ngunit ito ay isang kapaki-pakinabang na tip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng inihaw na karne kasama ang isang tao. Kapag nanaginip ka na kumain ng inihaw na karne kasama ang ibang tao, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong bantayan ang ilang tao sa iyong circle of friends. Ang inihaw na karne ng baka at ilang kaibigang nakaupo sa paligid ay nagpapaalala sa iyo ng mabuting pagkakaibigan. Ngunit sa mundo ng panaginip, hindi ito nangangahulugan niyon. Maaaring meron ka magandang damdamin para sa lahat sa ginagawang hindi mo alam ang masamang hangarin ng ibang tao. Kailangan mong maging maingat sa pagpapalitan ng impormasyon o paggawa ng mga komento na maaari mong pagsisihan sa hinaharap. Baguhin kaagad ang iyong ugali para hindi mawala ang isang bagay na mahalaga. Makakatulong kung meron kang katalinuhan at pag-iingat upang matukoy kung sino ang taong gustong sirain ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ihaw ng karne. Kapag nanaginip kang mag-ihaw ng karne, ito ay nagpapakita na kailangan mong bigyang pansin ang ilang mga tao na may masamang intensyon. Huwag payagan ng mga taong ito na pumasok sa iyong privacy. Humanap at samahan lamang ang mga nakikiramay at mapayapa na naaayon sa iyo. Iyon lang ang kailangan mo para sa buhay na ito. Kung nanaginip kang mag-ihaw ng karne sa napakalaking paraan, ang larawang iyon ay nagpapakita na makakakuha ka ng maraming material na pakinabang at ito ay magiging mahalaga sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihaw na baboy. Kapag nanaginip ka tungkol sa inihaw na karne ng baboy, ito ay tanda ng pera at kayamanan. Ito ay isang magandang panaginip dahil nagdudulot ito ng pag-asa para sa pagpapabuti ng pagtaas ng pamumuhay. Makakatulong kung susubukan mong alalahanin ang panaginip na iyon at malaman kung aling landas ang dapat mong sundan para matupad ang pangarap na iyon. Ang panaginip ng inihaw na baboy ay nagpapakita ng magandang sorpresa na naghihintay sa iyo. Kumakatawan sa kasiyahan, kasiyahan at kasiyahan sa mga kasiyahan sa buhay. Gayunpaman, ang panaginip ay nagbababala din sa iyo na maging maingat tungkol sa labis na pagpapalamon o katakawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihaw na manok. Ang panaginip tungkol sa inihaw na karne ng manok ay nagpapakita ng paglitaw ng mga problema sa kalusugan. Ang panaginip na ito ay isang babala upang manatiling alerto sa iyong kalusugan o kahit isang taong malapit sa iyo. Magiging magandang bagay na bigyan pansin ng mga tao sa paligid mo para hindi na sila magugulat sa huli. Kung ang manok sa panaginip ay mahusay na luto at masarap, ito ay kumakatawan sa kasaganahan, kasaganahan at magandang kapalaran. Sinasagisag nito ang isang matagumpay na kinalabasan sa isang proyekto o layunin na iyong pinagsusumikapan.
Sa kabaligtaran, kung ang manok ay kulang sa luto o nasunog, ito ay nagpapahiwatig ng pagkabigo o pagkabigo. Ipinapahiwatig din ito na sa tingin mo ay hindi ka nasiyahan o hindi nasisiyahan sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng inihaw na karne. Kapag nanaginip kang kumain ng inihaw na karne, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakaladkad ng napakabilis. Gayunpaman, ang mabilis na paglalakbay na walang patutunguhan ay palaging magpapahirap sa iyo. Kailangan mong pabagalin ng kaunti ang iyong bilis at hayaan ang kasalukuyang daloy sa pangkalahatan gaya ng nararapat. Kailangan mong tiyakin na mayroon kang libreng oras at gamitin ang oras na iyon para sa isang bagay na mas mahalaga. Maaari kang mag-organisa ng mga aktibidad kasama ng mga taong malapit sa iyo.